"Ginoo, isama niyo na lang po ang baby kong kapatid. Kailangan lang po niyang kumain ngayon," sabi ng batang kalye. Hindi siya pinansin ng milyonaryo. Ilang araw matapos nito, nagsisi siya nang malaman ang nangyari. Alam na ni Inigo ang sakit ng gutom, pero wala nang mas masakit pa kaysa sa makita ang kanyang kapatid na si Mayumi na umiiyak ng walang tigil at wala siyang magawa para tulungan ito. Sa edad na 10 taon, siya na ang naging responsable sa buhay nilang dalawa mula nang sila'y iniwan. Araw-araw, nagigising siya bago pa sumikat ang araw para manghingi ng donasyon, maghalungkat ng tira-tira, at takpan si Mayumi mula sa init gamit ang karton at tela na nakuha niya sa basurahan. "Nandito lang ako, Mayumi. Isang araw na lang ulit, ayos?" Bulong niya, kahit ang sarili niyang tiyan ay halos pumutok na sa gutom. Ang plaza kung saan sila nagpapalipas ng oras ay matao, puno ng mga taong nagmamadaling umiwas ng tingin sa kanila sa tuwing napapansin ang kanilang presensya. Habang lumilipas ang oras, lalong lumalala ang sitwasyon. Nanlalambot na si Mayumi, bagsak ang mga mata at hindi na alam ni Inigo kung sino pa ang pwedeng lapitan. Doon niya napansin ang mga magagarang sasakyang nakahinto sa traffic light at nagpasya siyang subukan ang ibang paraan. Naglakad siya sa pagitan ng mga sasakyan hanggang sa makarating sa isang itim na kotse na tinted ang mga bintana. Dahan-dahan siyang kumatok, bumaba ang salamin, at lumitaw ang isang lalaking seryoso ang mukha, nakaitim na Amerikana, malamig ang tingin. Hindi na nagdalawang isip si Inigo. "Kuya, pakiusap, tulungan mo lang ang kapatid ko. Kailangan lang niyang may makain. Ikaw na ang bahala sa kanya, dito na lang ako," pakiusap niya habang hawak ang sanggol gamit ang dalawang kamay. Hindi sumagot si Eduardo. Tiningnan lang niya saglit si Inigo, pagkatapos ay ibinaling ang tingin at pinindot ang buton para isara ang bintana. Nang mag-green light, umarangkada siya nang hindi lumingon. Tahimik na umuwi si Eduardo. Pagdating sa bahay, halos hindi niya pinansin ang mga kasambahay. Umakyat siya kaagad, lumagpas sa pinto ng dati kwarto ng anak na palaging nakasara at pumasok sa sariling silid. Inihagis ang susi sa mesa, binuksan ang kwelyo ng polo at napatayo lang doon, walang imik. Parang dinala niya pauwi ang mukha ng batang iyon. Hinubad niya ang sapatos, umupo sa kama at kinuha ang larawang naka-frame sa tabi ng lampshade. Sa larawan, masayang nakangiti ang asawa niya at ang anak nilang maliit sa likod ng sasakyan. Isang biyaheng hindi niya sinamahan, sabi niya'y may importanteng meeting. Sa kurbada ng kalsada, nagkaaksidente ang sasakyan at hindi na sila nakauwi. "Kasalanan ko to," "Dapat sumama ako," mahina niyang sabi habang nakatitig sa litrato. Ilang taon na ang lumipas, pero dala pa rin niya ang bigat ng pagsisisi. Mahal naming manonood, para maipagpatuloy naming maihatid ang mga ganitong makabuluhang kwento ng libre, hinihiling naming mag-subscribe kayo sa aming channel at i-like ang video. Sabihin niyo rin kung taga saan kayo sa comments. Maraming salamat po at itutuloy natin ang kwento. Sa kabilang panig ng syudad, pilit pinapanatiling kalmado ni Inigo ang sarili habang lalong lumalakas ang iyak ni Mayumi. Sinubukan pa niyang humingi ng tulong sa ibang tao, pero isang mainit ang ulong driver ang sumigaw, "Tabi dyan, bata!" Kaya napilitan siyang umurong. Lumakad siya patungo sa isang sulok ng plaza at umupo. Kinuha mula sa bulsa ang isang piraso ng amag na tinapay na nahanap niya kanina at sinubukang ipasubo sa kapatid. Tumanggi ito, masyado na siyang mahina. "Ito lang ang meron tayo, Mayumi. Subukan mo, pakiusap," pabulong niyang sabi. Nang hindi pa rin ito kumain, tinakpan niya ng maduming tela ang bata at humiga sa tabi nito, pilit itong iniingatan mula sa lamig na unti-unting lumalapit. Mabagsik ang magdamag, tumatagos ang hangin sa pagitan ng mga karton at nagpapasakit ng balat. Dahil sa matinding pagod, nakatulog din si Inigo. Pagmulat ng kanyang mata, madilim pa rin ang langit, pero napansin niyang wala na ang katawan ng kanyang kapatid sa tabi. "Mayumi," tawag niya, sabay tayo ng biglaan. Tumingin siya sa paligid, nagsiyasat sa bawat sulok ng plaza, tumakbo sa bawat direksyon. Tinawag niya ang pangalan nito sa mga dumadaan. "May nakita ka bang baby? Kapatid ko, kasama ko siya." Pero walang tumigil, walang sumagot. Umaga na nang dumaan siya sa harap ng isang tindahan. Si Eduardo sa kabilang panig ng kalsada ay nagmamadaling lumabas ng bahay, walang napapansin sa paligid. Isang tindero ang mahina ang boses na nagkomento habang inaayos ang mga kahon. "Yung batang yan, buong araw na dito umiikot. Sabi, nawawala raw kapatid niyang sanggol mula kagabi." Narinig iyon ni Eduardo pero hindi niya pinansin. Hindi niya napagtanto na iyon pala ang parehong bata na lumapit sa kanya kahapon. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad, pero saglit siyang napatigil. Umikot sa isip niya ang sinabi ng tindero. Kahit hindi pa niya alam kung bakit, may kung anong kumurot sa kanya. Walang silbi ang buong umaga sa opisina. Hindi makapag-focus si Eduardo kahit sa isang bagay. Mga meeting, tawag, report. Wala nang saysay lahat kumpara sa narinig niya kanina. Yung batang, yan, buong araw na dito umiikot. Sabi, nawawala raw kapatid niyang sanggol mula kagabi. Paulit-ulit sa isip niya.
Unti-unti niyang naalala ng malinaw, iyon ang parehong bata na humingi ng tulong sa traffic light, yung bata na hindi man lang niya pinansin. Bigla siyang tumayo mula sa upuan, kinuha ang susi at lumabas ng walang paalam. Kailangan niyang bumalik. Naglakad siya ng ilang kanto, nilibot ang parehong plaza kung saan niya nakita ang bata. Tumingin sa ilalim ng mga bubong, sa bangketa, sa pagitan ng mga karton. Humihinto siya para tanungin ang mga tao sa paligid, sinusubukang ilarawan ang bata, nagtatanong kung may batang lalaki bang naghahanap ng nawawalang kapatid. Yung iba hindi sumasagot, yung iba umiiling lang. Karamihan, hindi man lang tumitigil. Habang patuloy ang paghahanap, lalong sumisikip ang dibdib niya. Iniisip niya kung ano na kaya ang nangyari. Iniisip niya kung ano ba ang pwede niyang nagawa. Hindi na niya mababalikan ang nakaraan, pero maaari pa siyang gumawa ng tama ngayon. Samantala, pagala-gala si Inigo sa kalsada, mabigat ang mga paa habang hinihila ang sarili sa bangketa. Hindi siya kumain, hindi rin maayos ang tulog, at hindi na niya alam kung saan pa pupunta. Masakit na ang tiyan, pero mas masakit pa ang nararamdamang desperasyon. Namumungay na ang mga mata, malabo na ang paningin. Tinangkang tumawid ng kalsada pero nadapa siya sa sarili niyang paa at bumagsak ng malakas. Wala na siyang lakas para tumayo. Isang matandang babae ang napadaan at napansin siyang nakahandusay. "May batang nahimatay dito, tulong," sigaw ng babae. Naglapitan ang mga tao, isang lalaki ang tumawag sa mga bumbero. Si Eduardo na sakto ring dumaan sa parehong kalsada ay napatigil nang mapansin ang kaguluhan. Lumapit siya para tingnan ang nangyayari at natigilan nang makita ang mukha ng batang isinasakay sa stretcher. Siya iyon. Nakatayo lang siya, parang tuod, habang pinapanood ang ambulansyang naghahanda ng umalis. At bago pa siya makapag-isip ng maayos, sumakay siya sa sariling sasakyan at nagpasya na sundan ito papuntang ospital. Hindi niya gustong makialam ni manakot. Gusto lang niyang masigurong ligtas ang bata. Pagdating sa ospital, naghintay siya sa labas hanggang sa tuluyang malaman na ang bata ay dinala roon sa kondisyong may matinding malnutrisyon at dehydration. Nagpakilala siyang tagapag-alaga at inalok na sagutin ang lahat ng gastusin. "Gawin niyo ang lahat ng kailangang gawin. Huwag niyong hayaang may kulang," sabi niya, mahinahon ngunit matatag ang boses. Habang tinututukan ng mga doktor ang paunang gamutan, nanatiling nakaupo si Eduardo sa pasilyo, hawak ang ulo sa dalawang kamay. Bawat segundo, bumabalik sa isip niya ang alaala ng sariling anak tuwing nagkakasakit ito noon. Naalala niyang hawakan ang maliit nitong kamay, magkwento ng mga istorya para patahanin ito, at mangakong magiging ayos ang lahat.
Ngayon, isa na namang batang lalaki ang nakikita niyang nag-iisa, mahina, at may kung anong nabubuo sa loob niya. Hawak ang cellphone, tumawag siya sa mga kakilala. "Kailangan ko ng tulong para mahanap ang nawawalang sanggol," paliwanag niya. Ibinigay ang mga impormasyon na mayroon siya, humiling na makontak ang mga radyo, community groups, at mga security agencies. Kahit sino na pwedeng tumulong. Kapatid siya ng batang nakakonfine dito. Magkasama sila sa kalsada. Nawala siya kaninang madaling araw. Pagka-uwi niya, humarap siya sa salamin ng banyo. Tinitigan ang sarili na para bang hindi niya kilala ang taong nasa tapat niya. "Tumakbo ako dahil sa takot, takot na masaktan ulit. Pero ang pag-iwas, wala naman palang naidulot na proteksyon. Pinalala lang ako." Ang pag-amin ng mga salitang iyon ng malakas ay parang pag-alis ng matagal ng pasan. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hinaharap na niya ang matagal na niyang inilibing sa loob. Ilang oras ang lumipas at sa ospital nagising si Inigo. Mahina siya, takot, at sinubukang bumangon pero hindi siya makagalaw. "Kalma lang, ligtas ka na ngayon. Ako ang bahala sa'yo. Ayos lang," sabi ni Eduardo habang dahan-dahang lumapit. Sinubukan ng bata na magsalita, pero ang tanging nasambit ay tanong tungkol sa kanyang kapatid. Isang nurse na sumubaybay sa pangyayari ang nagkwento kalaunan. Kahit tulog siya, tinatawag niya pa rin ang pangalan ng kapatid niya. Iyak siya ng iyak. Hindi sumagot si Eduardo, pero muli niyang naramdaman ang kirot sa dibdib, katulad ng nararamdaman niya noon sa tuwing lagnatin ang anak niyang walang laban. Pareho ang sakit, pareho ang pag-aalala. Buong determinasyong huwag sayangin ang oras, pinalawak ni Eduardo ang paghahanap. Nagpagawa siya ng mga poster, nagpakalat ng mensahe sa social media at nag-alok ng gantimpala. Kailangang mahanap ang bata. Nasa kung saan man siya at ngayon may misyon si Eduardo. Hindi na ito basta isang huliang panawagan, isa na itong tunay na pagkakataon para maiwasan ang isa pang trahedya. Ngayon, hindi ko na hahayaang mabigo. Ngayon, mananatili ako hanggang sa dulo. Sa mga sumunod na araw, nakatanggap si Eduardo ng dose-dosenang mensahe at tawag. Karamihan ay may dalang pag-asang balita, pero nauuwi rin sa pagkadismaya. May nagsasabing may nakita silang sanggol malapit sa istasyon. May iba namang nagsasabing may ibinibentang bata. Hindi siya kontento sa sabi-sabi lang. Personal niyang pinupuntahan ang bawat lugar, tinitingnan ang mga mukha, nagtatanong ng detalye, kinakausap ang mga tindero, mga taong lansangan, mga gwardya. Sa bawat pagkakataon, umaalis siyang may parehong lungkot sa dibdib. "Hindi siya yon," bulong niya sa sarili. Pilit nilulunok ang pagkabigo. Sa simula ng hapon, muling tumunog ang telepono. Sa kabilang linya, isang babaeng mabilis magsalita.
Sinabi nitong may nakita siyang magkasintahan na may karga-kargang sanggol na tila iniwan. Marumi raw ito, umiiyak at inampong parang kanila. Akala raw nila'y ulila ito at nagpasya silang alagaan. Hiniling ni Eduardo ang lahat ng detalye. Matapos i-verify ang impormasyon sa kanyang mga koneksyon, natunton nila ang mag-asawa at agad siyang nagpadala ng team. Pinili niyang huwag sumama, baka raw pagmulan ng takot. Ang mahalaga ay masigurong ligtas ang sanggol. Ilang oras ang lumipas bago niya natanggap ang kumpirmasyon. Natagpuan daw ng mag-asawa ang bata sa may bakanteng lote na karaniwang tinatambayan ng mga taong lansangan. Mahina raw ito pero walang bakas ng pananakit. Nilinisan nila, pinakain, at handa raw nilang isauli basta may mapatunayan na may karapatan. Akala nila ay may iniligtas silang buhay. At totoo nga, sabi ng assistant ni Eduardo sa telepono. Inutusan niya itong dalhin agad ang bata sa ospital at ipagbigay alam kaagad sa medical team. Pagdating ng sanggol na balot sa malinis na kumot, agad na inabisuhan si Inigo. Maingat na pumasok ang nurse sa kwarto at marahang nagbigay alam. Umupo ang bata ng may hirap. Nang bumukas ang pinto at nakita niyang karga ng nurse ang kanyang kapatid, napuno ng luha ang kanyang mga mata. "Mayumi," sigaw niya, at nagsimulang umiyak ng hindi na mapigilan. Nang marinig ang tinig, gumalaw ang mga braso ng sanggol at ngumiti ito. Maingat siyang inilagay sa mga bisig ng kapatid. Nanatiling nakatayo si Eduardo, tahimik, nakatitig sa dalawa. Ang tagpong iyon ang nagsabi ng lahat ng kailangan niyang maramdaman. Sa unang pagkakataon, sigurado siyang tama ang ginagawa niya. Ilang sandali pa, ipinaalam ng mga doktor na maaari nang ma-discharge si Inigo. Malaki na ang naging improvement ng kalagayan niya at ngayon na naroon na rin ang kapatid, tila mas mabilis pa ang paggaling. Nagtanong si Eduardo kung may balakid pa upang maalagaan niya ang dalawa sa labas ng ospital. Nang makumpirmang wala, agad siyang kumilos. Kumuha siya ng abogado at sinimulan ang proseso para sa legal na pag-aampon. "Gusto kong bigyan sila ng totoong tahanan," paliwanag niya. Nang ibinalita ito kay Inigo, ang tanging tanong ng bata ay, "Kami po ba titira sa bahay niyo?" Tumango si Eduardo at matatag na sagot, "Kung gugustuhin mo, oo. Bahay niyo na ito ngayon." Pagbalik sa mansyon, ginawa ni Eduardo ang isang desisyong matagal na niyang iniiwasan. Pumasok siya sa lumang kwarto ng anak, iyong matagal nang hindi binubuksan. Binuksan niya ang mga bintana, inalis ang mga lumang gamit, at pinaayos ang buong silid.
Nagpa-deliver siya ng mga laruan, damit at makukulay na estante. Siniguro niyang magiging bago ang lahat at walang bakas ng dating sakit ang mananatili. Hindi para palitan ang nawala, para magsimula ulit. Sa mga unang araw, tahimik ang pag-a-adjust. Si Mayumi ay tinutukan ng lahat ng kinakailangang atensyong medikal at unti-unting nakita ang pagbuti ng lagay niya. Ang tamang pagkain, pag-aalaga at ginhawa ay nagdulot ng sigla sa sanggol, naglalaro na ito gamit ang simpleng bagay at mahimbing na natutulog. Si Inigo naman ay madalas pa ring magising sa gitna ng gabi, balisa, takot na baka mawala na naman ang lahat. Bumabangon siya para silipin kung nandoon pa ang kapatid at babalik lang sa higaan kapag nakitang nandoon pa rin ito. "Ligtas siya, di ba?" Bulong niya, halos pabulong, na para bang ayaw makagambala. Si Eduardo, na madalas nasa pinto, ay tahimik na sumasagot, "Oo, ligtas siya, at ikaw rin." Kahit may mga bagong damit sa aparador, tumatanggi si Inigo na hubarin ang lumang damit na suot niya pa mula sa lansangan. Hindi siya pinilit ni Eduardo. Pinagmamasdan lang niya ito na may halong pag-unawa at lungkot. Ang damit na iyon ay higit pa sa alaala, isa itong baluti. Naalala niya ang sariling anak na may sirang kumot na hindi maiwan kahit kailan. "Hinahawakan lang niya yon kapag mahimbing ang tulog niya," minsang sabi niya sa kasambahay. Ngayon, pareho ring pagkapit ang nakikita niya sa mga mata ng isa pang bata. Upang makabuo ng koneksyon, nagsimulang magturo si Eduardo ng mga simpleng bagay. Hinawakan niya ang manibela ng bisikleta sa bakuran at sinabing, "Kapag natumba ka, sasaluhin kita." Si Inigo, may pag-aalinlangan, ay pedal ng pedal ng mabigat ang galaw, pero unti-unti niyang naiintindihan. Sa gabi, tinuturuan siya kung paano maayos magsipilyo at seryoso siyang nakikinig. "Sa shelter po, ginagamitan namin ng tubig sa bote," sabi niya. Isang pasasalamat na may halong hiya. Habang magkatabi silang nakaupo sa sofa, ibinahagi ni Eduardo ang nalaman niya. "Hindi na bumalik ang nanay mo, hindi na siya maayos noon." Walang imik ang bata ng ilang sandali. Pagkatapos ay sumagot, "Umalis din po ang tatay ko noon pa. Isang araw, hindi na lang siya bumalik. Akala ko po kasi wala kaming silbi." Niyakap agad siya ni Eduardo, walang pag-aalinlangan. "Napakahalaga mo at hindi mo na kailanman mararamdaman yan, naiintindihan mo?" Ipinatong ni Inigo ang kanyang mukha sa balikat nito at tahimik na umiyak. Lumipas ang mga araw. Nakaayos na lahat ng dokumento, naisama na ang mga medical report at pirmado na ang mga papeles. Tiniyak ni Eduardo na personal niyang inaasikaso ang bawat detalye.
Naitakda na ang pagdinig para sa pinal na pag-aampon sa susunod na linggo at ngayon lang ulit siya nakaramdam ng isang bagay na matagal nang nawala, magandang uri ng kaba. "Handa na ako ngayon," sabi niya sa abogado habang mahigpit na hawak ang mga papeles. Sa bahay, ipinaliwanag niya kay Inigo ang kahulugan nito. "Kapag pumayag ang hukom, kayo na talaga ang magiging mga anak ko. Legal, totoo." O, tumango lang ang bata pero malinaw sa kanyang mga mata na naiintindihan niya ang bigat ng ibig sabihin, kahit hindi pa lubusang sanay sa ideya ng pagiging bahagi ng isang pamilya. Ilang araw bago ang pagdinig, dinala ni Eduardo sina Inigo at Mayumi sa sementeryo. Magkakasabay silang naglakad papunta sa puntod ng kanyang asawa at anak. Sa tabi ng dalawa, ikinuwento niya ang kasaysayan ng pamilyang minsan niyang nawala. "Sila ang buong mundo ko noon. At matagal ko ring inakalang wala na akong dahilan para ngumiti ulit. Pero siguro matutuwa sila sa nakikita nila ngayon." Tahimik lang si Inigo, mahigpit na hawak ang kamay ni Eduardo. Si Mayumi naman, bagamat hindi pa lubusang nakakaintindi, ay naupo malapit sa mga bulaklak at nagsimulang maglaro sa mga maliliit na bato sa paligid. Ilang minuto silang pinanood ni Eduardo, tapos ay mahina niyang sinabi, "Mamamahalin nila kayo." Kinabukasan, nagpasya silang lumabas para mamili ng mga laruan. Unang beses ni Inigo na makapasok sa ganong kalaking tindahan at napatigil siya sa kinatatayuan, nakatingin sa paligid na parang hindi alam ang gagawin. Ipinatong ni Eduardo ang kamay sa balikat niya at sinabi, "Pumili ka ng gusto mo, araw mo ngayon." Kumuha si Inigo ng isang kotse-kotsehan, pagkatapos ay ibinalik, tapos kinuha ulit. "Sigurado po ba kayo na pwede namin to?" Tanong niya, halatang halo ng kaba at pagtataka. "Siguradong sigurado," sagot ni Eduardo, buo ang loob. Umuwi silang may dalang maraming bag at ngiting hindi maipinta. Para kay Eduardo, higit pa ito sa pamimili. Ito'y paglikha ng alaala na kailanman ay hindi naranasan ng bata. Dumating ang araw ng pagdinig at sabay-sabay silang nagtungo sa korte. Sinuri ng hukom ang mga dokumento, nagtanong ng mga formalidad at sa huli nilagdaan ang desisyon. Lumabas si Eduardo na hawak ang mga papeles, halatang emosyonal. "Ngayon, opisyal na," sabi niya habang mahigpit na niyayakap ang dalawa. Ito ang bagong simula na matagal na niyang ipinangako sa sarili at sa lahat ng kanyang minahal. Mula sa sandaling iyon, wala nang pansamantala. Sina Inigo at Mayumi ay may tahanang legal na kinikilala at si Eduardo, sa wakas, ay muling naging ama, hindi lang sa puso, kundi pati sa papel.
Nagbago ang takbo ng araw-araw sa bahay. Pumasok na sa eskwela ang mga bata, natutong sumunod sa oras, gumawa ng takdang aralin, at makadiskubre ng mga bagong bagay. Nagsimulang kumain ng maayos si Inigo, tumaba at makapaglaro ng walang takot. Si Mayumi naman ay mabilis ang pag-unlad, nagsimulang bumigkas ng mga salita at ginagaya ang lahat ng ginagawa ng kanyang kuya. Unti-unti ang bahay ay hindi na tahimik. May mga tinig na umaalingawngaw sa mga pasilyo, mga yapak na tumatakbo, mga guhit at papel na idinikit sa ref. Si Eduardo, kahit pagod sa ilang araw, ay napapangiti habang pinagmamasdan ang magulong kagandahan na ngayon ay pumupuno sa dating walang lamang mansyon. Isang hapon na tahimik, nakaupo si Eduardo sa veranda nang lumapit si Inigo at nagtanong kung pwede silang mag-usap. Umupo siya sa tabi, nag-isip saglit at nagkwento. Noong araw na umalis sila, sabi ni Mama hindi na raw niya kaya, na kailangan na raw naming matutong mabuhay mag-isa. Akala ko po noon dahil wala kaming halaga. Naputol ang boses niya. Hinila siya ni Eduardo palapit at buong puso niyang sinabi, "Napakahalaga niyo at ipinapangako ko wala nang ibang mag-iiwan sa inyo. Hindi na. Pamilya na tayo ngayon at yan ay hindi magbabago." Tahimik na umiyak si Inigo, nakasandal sa balikat ni Eduardo, parang sa unang pagkakataon ay naniwala siya sa mga salitang iyon. Maya-maya, sumulat si Inigo ng simpleng sulat na itinago niya sa pagitan ng mga libro sa kanyang kwarto. "Mama sa langit, ngayon po may tirahan na kami ni Mayumi. Hindi na po kami natatakot. Salamat po." Nahanap ni Eduardo ang liham nang hindi sinasadya habang naghahanap ng photo album. Tahimik niya itong binasa, maingat na tiniklop, at itinago sa loob ng sobre. Wala siyang sinabi kanino man, basta niya itong iningatan na parang isang munting kayamanan. Gabi na at tanaw niya mula sa bintana ang dalawa habang naglalaro sa hardin. Tumatakbo si Mayumi habang hinahabol ang mga bula ng sabon at si Inigo ay malakas na tumatawa, sinusubukang putukin ang mga ito bago pa man mahuli ng kapatid. Sumandal si Eduardo sa pintuan, ipinikit ang mga mata ng ilang segundo at malalim na huminga. Wala na siyang ibang kailangan. Dito muling nagsimula ang kanyang buhay. Pumasok siya, dumiretso sa cabinet sa sala, kinuha ang lumang larawan ng kanyang asawa at anak na matagal nang nakadisplay, maingat na inalis ito at inilagay sa drawer ng mga alaala. Sa halip, pinatong niya ang bagong larawan nina Inigo at Mayumi na magkasamang nakangiti. Hindi upang palitan ang nakaraan, kundi upang ipaalala na ang muling pagsisimula ay isa ring anyo ng pag-ibig.
Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa isang mundo kung saan napakaraming sakit ang lumilipas na walang nakakakita, pinili mong makinig hanggang wakas. Kung tumimo sa puso mo ang kwentong ito, mag-subscribe ka. Malaking tulong ito upang maipagpatuloy namin ang pagbabahagi ng mga totoong kwento na karapat-dapat marinig. Sabihin mo sa comments kung taga saan ka nanonood at kung maaari, i-share mo. Maaring tila maliit, pero ang pagkalat ng isang kwento ng pagbangon ay pagkalat din ng pag-asa.